ba guys? Na no, maringit naman eh. Garang, na maringit naman eh. Ayan guys, garang. Ayan. Sa isang Ayan. Pork humba. Mag-brown-brown na guys. Ito na yung i-balik tatong. Okay. Balik taro na natin ito guys. yung nag-down na. Ayan. Ayan guys. Kapatay muna natin yan guys. yun guys. L one, guys. na. Kapatay mo na. sa tagdamas. bisa kadang masuk guys. Ya. Bawang. Ya. Itu ya. Ilagay natin yung binabad natin kanina guys. Ito sa bawang. Para may sapo. Ito. Ayan guys. Ilagay na natin ang ating banana blossom. Ayan. At saka ako ang black beans. Ang ato ang ito salted black beans na to guys yan na luto na nga ito pork humba is kalamian luto na nga guys itong pork humba thank you guys for watching guys kayong sana ito eh medyo parat-parat butangan nato siya o oh, sugar, wala ang tay brown sugar kini lang white sugar yan okay, okay yun inigos-nigos natin ayan na ito na ang last nato ibutang guys kay peanut butter ayan ayan na ating humba na may peanut butter sarap sarap nito ano na guys ang ating pinat butter na humba <laughs> pinat butter na may humba ang ating humba na may pinat butter baliktad ayan sarap sarap na hmm, sabaw lapot lapot thank you guys for watching bye bye